Paraan para magkaroon ng discount sa ospital sa Philippine Heart Center. Sa social service tayo pupunta. Nabigyan ka na ba ng requirements noong nagpasa ka ng pink na papel at na-interview? Kung kumpleto ka na, pwede ka nang bumalik sa araw ng appointment mo kung saan sinulat nila ito sa white card mo. Step one. Humingi ng numero at hintayin ang tawag ng kada grupo. Pagkapasa mo, hintayin ang tawag ng pangalan. Muli ay may interview ulit. Siguraduhin kumpleto ang requirements mo. Sa aking requirements, hinanapan ako ng social case study. Makukuha mo ito sa City Hall sa lugar nyo. Picture one by one at whole body picture. Medical certificate. Request na galing sa doktor kung ooperahan ka o undergo procedure para ito sa green card. Green card para malaman mo na kung magkano na lang ang ilalabas mong pera para sa pagpapaopera. At white card. Patatatakan mo ito sa social service para magkaroon ng valid four years at makita mo ang percent na maaari mong ma-discount sa doktor. Pag naayos na ang lahat, pwede ka na magpa two D echo o anumang laboratories na request ng doktor. Salamat! Sana ay nakatulong ako sa pag-share ng aking experience.